Hello guys! Welcome sa ating mini vlog. For today's video ay nandito ako ngayon kasama ko yung aking bestie na si Santi YTC. Ayan. Siya ang may-ari ng sasakyan na to at siya ang nagda-drive dahil pupunta kami ngayon sa Hulugan Tanza dahil imi-meet namin ngayon si Mami Diego ng Bubble Gang dahil iyan ay friend ng ating friend na si Santi YTC. Ayan, promote mo naman yung page mo tsaka yung personal account mo, friend.
Hello po. Ayun. Follow niyo po ako sa Santi YTC. Ayun. Sa page ko, same lang po yun. Page, Instagram, TikTok, pati sa YouTube. Santi YTC lang po.
So ayan guys, please follow Santi YTC tsaka yung Marison vlog niya, yung personal account niya. Ayan, siya po ay nagba-vlog din at marami din siyang mga content na ina-upload. But anyway, for today's video talaga ay pupunta kami ngayon para i-meet si Mami Diego ng Bubble Gang. Friend mo ba si Mami Diego?
Yes, matagal ko ng friend. Siguro, mag-iisang taon na rin siguro.
Oo. Kasama niya si Mami Diego sa mga charity ginagawa ni Mami Diego at isa siya sa mga nagsusupport sa mga ginagawa ni Mami Diego sa mga charity niya kung saan saan. Ayan. Isa siya sa mga volunteer sa charity ni Mami Diego at sobrang dami na nilang lugar na napupuntahan dito sa Cavite, sa Bulacan. Ano yung pinakamalayo yung napuntahan niyo?
Bulacan, tsaka
Sa Bicol, di ba?
Ah, iba na, hindi kasama si Mami Diego yun.
Okay. Pero isa rin sa napuntahan mong charity is sa Bicol, no?
Oo.
So ngayon po ay imi-meet natin ngayon si Mami Diego for the first time. So sana naman ay maganda at ma-vlog natin siya for today. So watch tayo and wait lang tayo dahil nasa dito kami sa biyahe ngayon for today. Okay.